Ma-black.
Maawa ka naman sa akin.
Hindi. Sa akin ka maawa. Baka ma-black eyean ako <laughs> ito.
<laughs>
Oh.
Tama.
Oh. <laughs>
Abugan kita dagiti ilaw ni kanon na dagita kan makanon.
Ma-black. <laughs> Ah, syempre! Kagaya ng ilang dekadang pagtitiis mo sa akin. <laughs>
Oo.
So, tama, nagtiis. Ay, grabe. So, grabe yung kinain natin, mga kaibigan.
Grabe na.
Para na naman tayong pig na kumain dito. Mahal! Kamukhang kamukha ko <laughs> naman yung mga yan. Tignan mo yung mga crack nila, oh. Ganyan din yung mukha ko. Maraming crack.
Ibo-blow na natin yung ano.
Blow the candle.
Hindi yung candle, pero yung...
Pagod to. Parang leon to ngayon, mga kaibigan. Pero kaya medyo behave ako ngayon.
Hindi naman.
Hindi ko inaasar si Maria kasi pag naging leon to ay sus mag...
Leon ba ako? Kailangan. Magandang umaga sa lahat.
Magandang umaga.
Puyat ka na naman.
Medyo, pero okay lang, mahal.
Medyo.
Dahil ano,
Ay, nako.
dahil
Awanin, ano kasta? Nakanayon.
ikaw naman ang dahilan kung bakit ako puyat.
Hindi totoo yan kasi may ginagawa yan.
May ginagawa ako sa gabi, ano?
Oo, oo.
Na sikreto, ano?
Oo.
Oo, secret, ano? May secret agent ako eh.
Secret.
Oo, mga kaibigan. Kamusta naman? Parang ano ah.
Ako, okay lang naman.
Ano yan? Breakfast mo?
Oo, wala ka na kasi akong time na magluto ng oatmeal kaya ganito na.
Ah, sige. Wala.
So, yun.
Gawa ako ng kape.
Oo, kaka.
Gawa tayo ng kape, mga kaibigan. Parang wala nang ano. Wala na tayong tubig. Ah, pwede pa yan. Diba? Ganun lang yun, mga kaibigan, no? So, magandang araw sa ating lahat dyan. At sana, syempre, baka ma-stress na naman ako dito, mahal, ha? Eh, syempre, baka traffic na naman at saka ano. Kailangan magsasakyan tayo, mga kaibigan. Umuulan ba? Ay, oo, ano?
Ngayong umaga, uulan Mamaya lalabas ang araw.
Oh, mamaya lalabas ang araw. Ay, nako, yan ang talagang pinaka-aabangan ko sa lahat. Yung lalabas ang araw, mga kaibigan. Huh? Ay, grabe, parang ito, oh. Kain ng kain. Pero hindi ito mataba, mga kaibigan. O, tignan niyo naman, oh. Kompletong pagkain, prutas, tinapay, kape. May karne pa siya, oh. Pero hindi ito mataba. Ako naman, mga kaibigan, kape. Pero magiging ako ng 1 kilo dito pag katapos kong nagkape, mga kaibigan. <laughs> Grabe, mga kaibigan. Ay nako, ang daming sasakyan. Ay nako nako. Huh? Traffic. Papunta at pabalik. No? Kahapon ko nabobolol ka na naman, Jeb. Kahapon ko pa to napansin, mga kaibigan. No? Lahat ng daanan sa taas na traffic rin tayo, no? So, ayan mga kaibigan. Magtrabaho tayo. Tapos, ngayon, mas maaga akong umuwi. Kasi may kukunin pa tayo. Tapos, yun. Umuwi na tayo dahil birthday ni Liam ngayon, no? Yung baka tutulungan ko pa si Mrs. magluto. Kung hindi, baka nakapagluto na siya. Depende. Tignan natin, no? Kung anong maitutulong natin sa kanya. Huh? Grabe, oh. Huh? Huh? Doon rin. No? So, saan kaya galing yung mga sasakyan na yan? Oh, tignan nyo dito mga kaibigan, no? Oh, traffic. Ay, nako. Grabe. Oh, ang haba. Oh, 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 hindi na humihinto yung traffic hanggang doon. My goodness. Buti na lang sa atin, wala. <laughs> So, ayan mga kaibigan. Mabilis ang kainan to. Tapos, balik tayo kagad sa trabaho. No? Grabe, ang dami namin ginagawa. Kailangan may tapusin kasi ako. Para mas maaga akong ano, umuwi. Ay, siyempre ngayon, birthday ni Liam ngayon.
Sarap. Ang bilisan lang. Ang kain natin. Nandito na tayo sa loob ng bahay, mga kaibigan. Oh, meron tayong binili. Galing ko doon sa tindahan. At ikaw, parang nai-stress ka, mahal.
Hello! Kumusta? Hindi.
Tara dito sa ano.
Relax nga eh.
Kasi ano. Oh.
Dali.
Sandali. Ako'y nagugutom na. Ano kayang pwedeng kainin dito?
Ikaw? Data, linuto na data, naluto.
Ikanak man goti ko.
Pagkauwak.
Agaw ka tibasit ya. Bigyan mo ko ng kahit kaunti lang. Kaunti lang naman.
Para ikaw ang titikim, ano?
Oo, para akong titikim sa yung linuto.
Dali, ano lang ako, mag-wash the hands.
Okay. Aba, oh. Oh. Happy birthday. Hmm? Para sa akin to? Mahal?
Birthday mo ba?
Oo. <laughs> Oh, yun. May mga balloons kaming ginawa. Oh. Hmm? Oh, di ba? Oh, yun. May balloon pa dun, oh. Oh. Oh, di ba? Tikman natin tong luto ni Maria. Hmm. Tikman natin to. Hmm. Halika rito. Halika rito! Para sabihin ko sa'yo kung ano yung lasa niyan. Hmm. Halika rito.
Inistimar ko na ito yung cake, ah. Tamo man ginulo.
Oh, yung telephone. Hmm. Sorry. Sorry, sorry. Ah. Ma-out of frame ka dyan. Halika rito. Ma-out of frame ka eh. Ah. <laughs>
O ano?
Hmm. Hmm. Parang yung ano to. Yung timpla maganda. Parang yung...
Pero parang may kulang ano?
Hmm.
Hindi.
Hmm.
Parang sa akin kurang yung lemongrass na lasa.
Mm. Mm-hmm.
Kasi wala na eh. Naubusan na ako. Konti lang siguro.
Pero lasang-lasa naman.
Kulang. Malasa naman.
Oo. Malasa naman yung lemongrass. Mm. Ang sarap, mga kaibigan. Mm-hmm.
Gusto ko rin. Pero tinikman ko naman kanina.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Yung kulang, kulang na lang yung dadalhin ni Lola.
Oo.
Oh. Oh.
Tapos yung isa pang cake ilagay ko sa... Anong una natin gagawin? Kakain kaya?
Mm.
Or yung cake muna? Kain muna, ano?
Mm.
Mamaya na yung cake.
O kasi...
Kasi sabi ni Lula sa ibang bansa, eh, pwede. Kasi na, parang dessert na.
Mm.
Dessert pala. <laughs> Dessert.
Dito. Mm. Anong ginagawa nila dito?
Wala, Kaffee und Kuchen, pero das ist ja schon zu spät.
Mm-hmm. Late na yun.
Parang late na yung coffee and oh, yung kape-kape kasi anong oras na, 5 or 6, kakain na lang.
Nung kape-kape.
Tapos parang yan, yung ano, yung, anong tawag doon?
Dessert.
Dessert, oo.
Mm. Oh, okay na ako. Malakas na ako.
Mag-shower ka pa ba?
Mm-hmm. Ikaw?
Hindi na.
Mm. Pero gusto ko pang magpahinga. No?
Sige, magpahinga ka.
Magpahinga muna ako.
Mhm.
Mm. Sarap. Salamat, mahal. Masaya-masaya na ako.
Mhm. Ibo-blow na natin yung ano, hindi yung candle, pero yung number 8 na binili ni Jeb sa ano.
Blow the candle.
Oh. Para may 8 rin si Liam. Ayun.
Tapos, i-ano natin, ano?
Ano? Ibitin?
Ibitin natin.
Oo.
Uy, baka matagalan to ah.
Matagal ah?
Parang walang umaano naman. Walang pumapasok na hangin. Ah. Bakit ganun ang haba yung ano niya? Parang walang pumapasok na hangin eh.
Wala bang ano? Ano? Ayan. Pwede na?
Ayan na, pwede na.
Ang laki-laki, oh. Grabe naman.
Saan natin yung ano to? Ilalagay?
Doon sa ata? Sa tabi ng TV?
Ialisin natin yung TV. Hindi ah.
Hindi alisin yung TV ko naman. Ito yung ali, dito sa may tabi. Dito.
Oh, okay.
Kailangan itapon ko pa ito. Kasi dumating kanina yung gift ni Liam. May gift siyang isa, oh. Isa lang ang gift. Tama na yung gift. Isa lang. <laughs> Lagyan na natin ng tape.
Oh, kartibin mo, kartib. Kartibin mo. Ito.
Guntingin.
Kartibin. Parehas din yan. Kartibin mo, tapos pag nakartibin natin, oh. Oh, isa pang kartibin.
Okay na. Diba?
Tama na yan?
Oo.
Okay.
Tama na muna yung tatlo. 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 Ah.
Ayan.
Tapos, saan?
Ayan, ibitin na natin dito.
Dito.
Oo.
Ito? Oh.
Parang baliktad yung 8. Kasta.
Asoy.
1.
Oh, okay.
Ganyan. Sige. Ingat nga to man, basit.
So,
Kasta, 1. Hindi kaya mahuhulog yan?
hindi basta ako ang nagdikit nito, hindi mahuhulog.
Hindi. <laughs> Okay. Salamat!
Mahal?
Hello! Pagod na pagod ka. Matulog ka na, Jim.
Hindi. Marami tayong gagawin eh. Gusto ko itong tulungan dyan eh. Oh. Tapos na yung ano, chaos.
Oo.
Oo. Tapos na yung kainan.
Ay, ganyan naman. Ganyan naman talaga.
Oo. Yung mga bisita ay umalis na rin.
Oo.
No? Kami na lang ang natira mga kaibigan, no?
Mm-hmm.
At yan, yung mga hugasin, yung mga ano ang natira. Dito naman sa lamesa ay puros ano rin, ay nako. No? Mahal.
Oo.
Ay grabe. So, grabe yung kinain natin mga kaibigan.
Grabe na.
Hmm? Para na naman tayong pig na kumain dito. Hmm?
Eh, bakit naman? Bakit parang pig?
Ang grabe, ang dami.
So,
Ang dami kong kinain, mahal.
ako nga sa kaluluto eh, nawalan ako ng ganang kumain.
Eh, siyempre, ikaw nagluto.
Ganun ba talaga sa lahat na kung yung nagluto, wala nang ganang kumain?
Ako pagka ano, oo, ganun din.
Ganyan rin sa'yo?
Kailangan ko ng break bago kumain.
Tapos parang yung karne eh, nag-dry niya. Nag-dry yung karne.
Anong karne?
Yun.
Ito, hindi ko pa natikman to.
Oo, nag-dry. Hindi maganda. Sayang.
Sayang. Pero yung manok, masarap siya. Juicy.
Yan, nasarapan ka sa ano.
Ginataang manok. So, ayan mga kaibigan. Magligpit tayo dito. Ay, nako, ah.
Kailangan nga mag-bake pa ako eh.
Oo nga. O, sige.
Para sa school.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Tikman natin to kasi sabi ni Maya, dry daw.
Oo, hindi maganda.
Anong hindi?
Huh?
Oh?
Oo, madry talaga.
Eh kahapon hindi naman to dry.
Oo, pero pinakulo uli namin. Kasi linagay namin yung paprika, eh, nag-ano na, parang hindi na maganda.
Nag-dry na.
No? Ano?
Ganito talaga mangyayari dito pag ganitong rekado.
Mm-mm.
Parang mag-dry, ganito naman talaga yung gulay.
Mm. Kaya,
Masarap naman.
pero dry, di ba? Pero yung lasa, okay. Pero yung,
Yung karne nag-dry.
oo. Yan. Kaya,
Masarap yung timpla.
oo, yung timpla.
Hindi ko kasi natikman to eh.
Ano?
<clears throat> Hindi ko kasi natikman.
Na? Di ba kinain mo kahapon?
Kahapon pero kanina hindi.
Pasok.
Iba yung kinain ko kanina.
Was hast du gegessen? Was hat er gegessen? Achso.
Mahal, anong oras tayo magbe-bake?
Ano? Ah, hindi ko nga alam.
Pagod ka na?
Oo.
Ah, kailangan ba bukas ibibigay yon o
Oo, bukas yung usapan namin eh.
bukas? Sige. Ano, isang oras lang naman siguro yan, no? O more?
Maaga man.
Pagod na yan, kaya yan.
Chip, may gagawin ka pa ba dyan?
May gagawin ako?
Oo.
Anong ibig mong sabihin?
Ito?
Saan?
Pakilabas sa labas?
Yung banga?
Or i-freezer natin kaya yan?
Parang mas maganda kung i-freezer kasi hindi naman natin kakainin bukas yan.
Yun nga.
O gusto mong kainin yan?
O baka pwede ano?
Oo. Masisira lang yan.
Oo. I-freeze ko na lang.
I-freeze mo na lang. Oh. Ayan. Ang oras kasi mga kaibigan, oh. Anong oras na?
Ay naku, mag-alas 9 na. Pero, kaya pa natin yan, mahal, no?
Oo.
Okay. Oh, ayan mga kaibigan. At syempre si Maria rin ay tapos na rin siya. Oh.
Ah, sa wakas.
Sa wakas daw, sabi ni Maria. Ano?
Oo.
Pero meron pang next sa Sabado pa. <laughs> Second celebration. Pero, at ng cake, ano?
Pero at least ano lang doon, yung mag-bake lang ng cake, ano.
Walang luto-luto na ano?
Oo, wala nang lutong-luto.
Oo. No?
Ay, nako.
Oo. Siyempre, nagtrabaho pa to, tapos nagluto, tapos, ay nako. So, napagod pa. Tapos, siyempre, pagod na pagod pa sa akin dahil lagi kong kinukulit siya at, yun, inaasar.
Ganon?
Oh. Kaya, pagod to. Parang leon to ngayon, mga kaibigan. Pero kaya, medyo, medyo, medyo behave ako ngayon.
Hindi naman. Leon ba ako?
Hindi ko inaasar si Maria kasi pag naging leon to, ay sus, mag...
Oh.
Sabi.
Kailangan uminom ako ng tubig.
Sige, tapos na. Tapos, unfortunately, mga kaibigan, meron pa tayong gagawin. Ano? Mag-bake pa tayo ng, ano, ng
Muffin para bukas sa school.
muffin. Dahil?
Birthday ni Liam?
Oo, dahil sa birthday ni Liam. So, may birthday na pang pamilya, pang school, at saka pang babarkada. Sa tatlong <laughs> beses. Di ba?
Oo.
Oo. So, ganun dito. Ma-separate yung celebration. So, ayan. Let's do this. Ay, nako, ito mga kaibigan. Nag-aalala kasi gusto niyang kumain ng cake. Kasi,
Kailangan ko energy kasi antok na antok na ako.
oo, pagod na pagod siya.
Pero sinabi ko, kain na ako.
Tapos, nag-aalala siya baka daw tataba. Eh, sabi ko naman, hindi mo naman araw-araw na ginagawa yan, mahal. Ano? Gusto ko sanang aras-asarin to pero hindi na. Baka ano, baka ma-block.
Maawa ka naman sa akin.
Hindi. Sa akin ka maawa. Baka ma-black eyean ako <laughs> rito.
<laughs>
Oh.
Tanga.
Oh. <laughs> Ma-black.
Abugan kiti dagiti nilaw ni kanan na dagita kan makanon.
<laughs>
Kalan di pag-abog.
Oh, well, kano, di pag-abag tilingi-lingi lang.
Kanya man ti paburok mo toy.
Oh, yung kape ko nakalimutan ko, mahal. Ay nako, buti na lang nandyan ka, mahal. Oh! Hindi pa ano, hindi ko pa ipinaano yun eh. Oh. Ah, sige. Let's do this. Fight! Baka mo black iron yan. <laughs> <laughs> Tignan niyo yung isas yung tingin niya, oh. Ay, abaw.
Pang tatlong beses na akong <laughs> tapos sa Sabado pa, pang-apat na.
Sa paa. <laughs> Sa isang birthday ng isang bata, ano?
Ah.
Mahal, mahal.
Bata na naman ito.
Alam mo, ganyan talaga eh. Kasi, alam mo naman, mga anak natin yan.
Ano?
Di ba?
Ganon.
Ah, syempre!
Mm.
Kagaya ng ilang dekadang pagtitiis mo sa akin. <laughs>
Oo. Ay.
So, tama, nagtiis ka ng ilang dekada sa akin.
Oo.
Ganon.
Tama yan. Tama po.
Ay, opo.
Tama po.
So, ayan. Titimpla niya yung kanyang, hindi pala cake, ano, muffin. Muffin, ano.
Oh.
Oh, binabasa niya yung listahan niya. Muffin pala. Ay, nako, ganun pala yun. O, sige.
Hindi ko madamihan yung sugar.
So,
Grabe naman. 200 gram na sugar. Sobra naman.
hindi, masyadong marami na yan. Mahal, ang i-contribute ko lang naman sa'yo ay yung ano. Hmm?
Bunganga mo.
<laughs> Hindi, motivation to, mahal. Motivation. <laughs> Ah. Hindi, wala akong alam dyan eh.
Chip, tikman mo to.
Ah.
Butter na may asukal.
Ah, hindi.
Mmm. Sarap.
Hindi ko kayang ano yan. Kainin yan.
Nagado nga arte. Naimas tayo tako.
<laughs> Naimas ay abo. Oh.
Mo, tinaimas.
Ay, amok at naimas. Alam ko ang masarap, mahal. Ay, sus, pagdating sa masarap, alam ko yan.
Ah.
Paano naging masarap to eh, butter at saka asukal lang?
Hindi ba ginagamit yung mga ganyan na pang-cream? Ganyan naman ang ginagamit ng iba na pang-cream.
Wah.
Mm.
Grabe. Oo. Ayan, mahal. Saan ko ito ilalagay? Kaya na lang muna natin dito, ano?
Tignan mo nga baka maalikabok.
Hindi.
Hindi.
Malinis naman siya. Ayan.
Tapos lagyan mo ng ano yung papel niya na pang muffin.
Lalagyan natin ng muffin. Ano siya? Oh. Ganun lang naman yun. Ayan ah. Mga kaibigan, oh. Grabe naman yan, mahal.
<laughs> Nakakatawa nga yung itsura nila eh.
Oo.
Parang ewan ko ba.
Oh. Ayan yung mga tapos na, oh. Mahal! Kamukhang kamukha ko <laughs> naman yung mga yan. Tignan mo yung mga crack nila, oh. Ganyan din yung mukha ko. Maraming crack. <laughs> Pasensya na kayo mga kaibigan, wala na akong matinong masabi. Ay nako!
Matulog ka na kasi.
Oo, inaantok na ako. Eh, siyempre, tatapusin ko pa tong vlog natin para naman sa kanila. Nakakahiya naman na wala tayong vlog, no?
Oo, tapusin mo, tapos matulog ka na.
Oh. Tapos matulog na ako. Ikaw, matulog ka na rin.
May ginagawa pa naman ako dito.
Ilang minuto yan? Ilang minuto ba yan?
Ewan ko, hindi ko tinignan. Basta tinignan ko kung naluto na, inalis ko na.
Kung maluto, siguro, hindi naman isang oras, ano?
Aber ko, hindi, walang isang oras yan.
Hindi. <laughs> Kamukha ko talaga. <laughs> Hindi na siya, wala na siyang energy. Ah. Sige, hanggang dito na lang mga kaibigan yung aming vlog for today. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no?
Oo, maraming salamat at hanggang bukas na lang.
Salamat sa inyong, oo, mag-ingat po kayong lahat dyan mga kaibigan, no?
Oo.
Let's do this.
Sige, bye-bye.
Babu.
Ladies and gentlemen.